Dito siya nakatira mula nung siya ay maliit hanggang siya ay lumaki nga. Dito siya nakatira sa F P J compound. Ito yung gate niya. Isang maaliwalas na araw sa ating lahat. Ito nga pala yung aking kasama, si Pungkan. Sinasamahan niya ako kahit makailang gulong na kami, hindi niya ako iniiwan. Ganyan kaming magpartner, hindi nag-iiwanan. Kung naalala niyo mga guys, mga tropa, nung nakaraang video ko, na-videohan ko tong uh, Roosevelt Avenue, dating Roosevelt Avenue. At ngayon nga ay uh, pinalitan na siya ng Fernando Poe Avenue dahil nga dito nakatira sa napapaloob sa Roosevelt Avenue yung kanyang uh, bahay ni Daking, yung ating uh, hari ng pelikulang Pilipino. May nag-comment kasi doon mga tropa na bakit daw pader lang yung ipinakita ko, bakit daw hindi ako pumasok sa loob para ipakita yung kabuuan. So hindi naman po tayo pwedeng pumasok basta-basta na lamang na walang pahintulot. So kailangan din natin ng pahintulot. So ngayon, iikutin na lang muna natin yung kanilang dito, ito, ito, compound na to. Sa bandang kaliwa ko, compound na to ni Fernando Poe Junior Compound niya na yan. Iikutin lang natin kung gaano kalaki yung kanyang compound. Ayan, balik na lang tayo para kasi ibang ibang lugar na to, iba na may-ari nito eh. Balik tayo dun sa main gate, sa may uh, harapan mismo ng gate. Balikan natin yung kanyang compound. Ito yung tinatawag na A P J compound. Ito sa may bandang kanan ko. Pag kanan ko rito, makikita natin yung A P J compound. Ito, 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 ito. Ayan, sa kanan ko. Ayan, siyang may-ari nito. Siya ang may-ari nitong uh, napakalaking compound na to. Ang namayapang si A P J Fernando Poe Junior Siya yung may-ari ng compound na yan. Diyan siya lumaki mula sa pagkabata hanggang siya, siya ay lumaki. Dito siya nakatira sa compound na to.
Dati may, may ano pa to dito eh, may mga arko pa. Pero inalis na nga yata dahil parang uh, napabayaan na. Dito siya nakatira mula nung siya ay maliit hanggang siya ay lumaki nga. Dito siya nakatira sa F P J compound. Ito yung gate niya. At halatang bagong pintura dahil dahil pinangalan na nga sa kanya itong kalsada na to. Dati itong Roosevelt Avenue. Ngayon ay pinalitan na ng F P J Avenue bilang pagkilala na.